Top five Ghosts Caught on Tape. Museum Ghost. Ang video inyong mapapanood ay nanggaling sa Huntington County Museum. Kahit tatlong taon na ang video, isa pa din to sa pinakamaayos na evidence ng paranormal phenomena na nakita ko. Tignan mabuti ang labas ng imahe malapit sa hagdan. Isang anino ang lumitaw sa madilim na bahagi ng gusali malapit sa hagdan. Ito ay naglalakad hanggang sa ilalim ng hagdan at mabilis na bumalik sa kanyang pinanggalingan. Ito ay may dark, transparent form at napaka-fluid ng galaw nito. Maya-maya pa, ito ay muling nakuhaan ng C C T V. Kapansin-pansin sa pangalawang beses na nagpakita ang itim na figura, ang maputing parte ng katawan nito. Palaisipan pa din sa mga staff ng museum kung ano ang dark figure na nakita nila. Kayo na ang bahalang humusga. Hike and run. Ang bagong Mount Batong Amat sa Nueva Ecija ay isang kilalang destinasyon para sa mga hikers dahil sa maganda nitong tanawin sa itaas ng bundok. Pero bago ito nakilala bilang hiking spot, ang bundok ay nagsilbing taguan ng mga sundalong Pilipino noong World War Two. Maraming nagsasabi na haunted ang bundok dahil dito ay na-execute ang mga nahuling sundalong Hapon. At marami ding Filipinong sundalo ang namatay dito. Ito ay inakyat ng grupo nila Era dahil sa likas na ganda ng kalikasan, hindi nila mapigilan ng kaibigan niya ang mag-picture-picture sa paligid. Ngunit dahil dito, hindi nila namalayan na napahiwalay at naiwan na pala sila ng kanilang grupo. Nang ma-realize nila na malayo na ang kanilang mga kasama, nagmadali silang humabol sa grupo nila. Ito ang kanyang nakuha.
Naliligaw. Wala na yung mga kasama namin. Wala na yung mga kasama namin. Kailangan namin silang habulin. Kasi maliligaw kami. Gagi, malayo na sila. Wala na.
Nakita mo ba yon? Ayon kay Ara, dalawa lang silang ng kaibigan niya ng mga oras na yon. Pero ang hindi nila alam, may nakasunod na pala sa kanila. Isang maitim na anino ang sumusunod sa likod nila. Makikita mo ang hugis ng tao pero walang distinctable features. Matagal-tagal din silang sinundan ng unknown entity at nang huminto sa pagtakbo ang dalawa. Pag-ikot ng camera, ito ay tila naglaho na. So, what do you think Ara captured in this footage? Is it a spirit of a dead soldier or is it something far more sinister? Nasa iyo ang pagpapasya, kayo na ang humusga. Call of the Dead. Isang nurse ang nagtatrabaho ng panggabi sa isang rehab facility sa U S. Ayon sa kanya, ang isa sa pasyente niya ay pumanaw ng gabing yon. Iniayos na nila ang katawan ng namatay na pasyente at iniwan sa kwarto para sa huling pagbisita ng pamilya. Pagdating niya sa station, biglang bumukas ang call light ng namatay na pasyente. Pinuntahan ng nurse ang kwarto ngunit wala namang ibang tao doon, kaya pinatay niya ang call light at muling bumalik sa nursing station. Ngunit pagbalik niya, muling na-activate ang call light sa kwarto ng namatay na pasyente. Hindi niya alam ang gagawin kaya sinagot niya ang tawag sa station. At ito ang nangyari. Madidinig sa tawag ang boses ng isang matandang babae ang nagmumula sa kwarto. Unfortunately, mahirap intindihin ang sinasabi ng boses sa telephone speaker. However, kung ito ay totoong boses ng pumanaw na, isa ito sa pinakamalinaw na E V P na nakuhaan. Ito ba ang boses ng namatay na pasyente? Kung maiintindihan mo ang sinasabi ng boses sa speaker, please i-comment mo lang sa ilalim. Out of nowhere. Habang naglalakad ang isang pamilya sa dalampasigan, magiging witness na pala sila ng isang U F O phenomena. There was nothing extraordinary that night until a big orb of light came out from the ocean.
Planes don't fly that close. Oh my God. What the fuck? What is it doing? Oh, I can't.
Look, I'm recording it.
I can't do it. Okay.
They flying around. There's two lines now.
What? My. Oh, it's flying around it. It's flying around it.
They it's two lines now.
Oh, it's, it's so many of them.
My heart is beating.
Okay, hold on, hold on, hold on, hold on. Okay, let me get off here.
My heart coming out my chest right now, bro. Look, my heart coming out my chest right now. My heart coming out my chest.
Y'all, I got real alien activity going on. They circling that it, it, it came out of the ocean. That is not a moon and it is not a sun. It's ten o'clock at night. I seen it come out of the ocean, y'all. There are fucking ships. I don't know what the fuck these are. They're flying around it. They're circling it. There's one above it. There's one, there's one on each side of it.
Isang sobrang liwanag na ilaw ang makikita sa video. Sa laki ng liwanag nga nito, iisipin mo na buwan to. Pero ayon sa nag-video, ito ay nanggaling sa dagat at ang ilaw ay may kakaibang glow sa paligid nito. Mas lalo nilang ikinagulat ang paglabas ng isa pang mas maliit na ilaw sa tabi ng naunang ilaw. Katakataka pa, may liwanag na nag-stretch out sa magkabilang gilid ng dalawang ilaw. Sabi sa comment ng ilang mga nakapanood, ito daw ay isang mothership, pero what do you think? Is it a U F O, a flare, or something else? It's for you to judge. Dog sees it. Ang video inyong mapapanood ay nanggaling sa isang Hungarian Twitch streamer na si Sinastaya. Ang sabi, habang siya ay naka-live sa streaming platform, bigla na lang nagsimulang magtatahol ang kanyang aso sa kaniyang sala. Ito ay strange behavior sa aso niya dahil wala naman silang ibang kasama. Nang panoorin niya ang C C T V, she was spooked with what her dog had encountered.
Hiszitek el már megint, mi történt a mai live alatt. Konkrétan a kutya fél órán át valamit ugatott a nappaliba, egy árnyat, konkrétan vissza kellett nézni a lakásban a kamerákat, hogy mi az Isten volt, nézzétek meg ti is, nagyon para, azóta Zafi be van fosva. Most már konkrétan több mint fél éve érzékeljük ezeket a szellemjárásokat, és fogalmam sincs, hogy mit csináljunk. Nagyon para, srácok.
Sa video, makikita mo ang aso niya tumatahol na pumasok sa sala. Tinataholan nito ang dark, transparent figure lurking in the living room. Kung pagmamasdan mong mabuti ang video, isang dark, transparent figure ang nakatayo sa gitna ng sala.
Ito ay bahagyang nawala. Pero ito ay muling bumalik. Makikita mo ang pagdaan ng anino sa sahig papuntang lamesa. At nang ito ay dumaan sa lamesa, makikita mo ang biglang paggalaw ng upuan. Matapos niyang mapanood yon, ayon sa kanya, naging mabigat na ang pakiramdam niya sa bahay. Ito lang ang nag-iisang video ni Sinastia about paranormal at wala na siyang naging update pa tungkol dito. Ano sa tingin mo? Multo o hoax lang? Ikaw na ang magpasya. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.